Hi guys, andito tayo ngayon sa may Festival Mall, Alabang, para bisitahin natin yung uh, Vincent Hobby Shop dito sa third floor. So, napansin ko lang yung huling punta natin dito sa uh, Vincent Hobby Shop, may mga establishment na mga nakasarado na. So, naisip ko na baka isa sa mga lumipat na to ngayon pagbisita ko dito. Tanging natitira na lang dito siguro yung uh, Toys for Big Boys. Ito na lang natitirang shop dito. Dati punong-puno tong third floor na to. Ito, Big Boys. Yan, shout out sa Big Boys. Ito na lang yung uh, nag-iisa dito sa tabi ng Vincent Hobby Shop. So, ayun na. Malayo pa lang napansin ko medyo sarado na. Parang sarado na yung shop ng Vincent Hobby Shop dito sa third floor. Yun na nga. At hindi ako nagkamali. Ito yung dating sinihan guys. Kung pamilyar kayo dito sa third floor na to. Ayan, wala nang laman. Wala nang laman. At ayan na. Mayroon ng signage dito na ano, moving ng new location dito sa East Wing. Siguro, napansin ko to dito sa may bandang uh, right side ng papuntang landmark. So, siguro, suggest lang siguro sa ano, management ng festival na ano, mas magandang uh, gawin na lang sana tong game site tong third floor na to para hindi naman sayang yung espasyo. Uh, para naman kahit pa paano may magandang laruan dito malapit dito sa south. Sayang kasi yung espasyo nito eh. Ayan. Habang pababa ko, napansin ko itong malaking Christmas tree na halos pantay ng third floor dito. From first floor to third floor. Yan, napansin ko ito na isang napakagandang Christmas tree ng Festival Mall. Laki niyan. Sa baba may mga basar pa rin dyan. Mga sale. May mga palamuti nila sila at daman-dama na dito yung Pasko. Yung diwa ng Pasko sa festival. So, talagang no choice talaga. Hanapin natin yung bagong location ng uh, Vincent Hobby Shop. So, baba tayo dito sa may bandang Pixie Forest. So, dati kasi nung bata pa yung mga anak ko, malimit kami dito sa Pixie Forest. Halos, eto na lang siguro yung tambayan namin mag-anak. At dito kami nagpapalipas ng oras pag walang magawa sa bahay dahil malamig dito sa Festival Mall. So, bonding na rin namin family to, itong Pixie Forest na to. So, ayan. Medyo kakunti yung tao ngayon dito.
Nakaka, nakakamiss din yung ano, mag-alaga ng mga chikiting. Kasi medyo malalaki na rin yung mga anak ko. So, na-miss ko yung kabataan ng mga anak ko. Yung mga kakulitan nila nung araw. So, ayan. Hanapin na lang muna natin yung ano, yung bagong site ng Vincent Hobby Shop. Approaching dito sa carousel ng second floor. Ayan. Family na dito nagagala. Enjoy nila yung moment. Ito na yung bagong uh, extension ng festival. Ito malapit sa H M. Ito yung papuntang landmark. At ito na. Ito na yung bagong site ng Vincent Hobby Shop. Ayan na. Ayan. Wow. At eto na tayo guys sa bagong location ng Vincent Hobby Shop dito sa East Wing ng ano, festival. Yan. Dito pa lang sa labas guys, makikita mo na yung mga display nila guys. Yung mga sniper, sniper rifle nila. Ganda ng pagkaka-arrange nila dito guys. Sulit yung bagong location nila. Labas pa lang mapapamangha ka na dito. Yan. Location nila dito, katabi nila ng Oppo. Oppo. Then sa harap nila yung Concord saka ano ba tong nasa harap nila? Malapit sa P L D T guys. Yun. Medyo malamig dito yung location nila compare doon sa last uh, site nila na talagang sila na lang yung napag-iwanan dati. Yan, ito na yung mga naka-display na ano, uh, rifle, sniper rifle guys. Nandito na rin yung mga presyo. Uh, makikita mo na rin dito yung mga specs. Talagang pinaghandaan talaga dito. Ito yung kagandahan dito sa Vincent guys. Andito na yung mga specs ng ano, ng mga unit nila, pati yung presyo. Hindi mo na kailangan magtanong pa. Dito basahin mo na lang dito guys kung ano man. Yan. Ito yung sa labas nila guys. Hindi pa tayo napasok sa loob guys. Dito pa lang tayo sa labas. Pero sulit na. Ito yung sa left side guys. Ito yung mga accessories nila. Yung mga mags, battery. Yan, iba't ibang klaseng accessories ng mga uh, airsoft guys.
Ganda ng pagkakakamada ng mga unit nila guys. Talagang pinaghandaan talaga dito guys. Yan guys, malalapitan mo na ng ano yan, makikita mo na ng malapitan dito guys. Compared doon sa last uh, set nila, medyo mga turo-turo ka lang ngayon. Ito, malalapitan mo na, makikita mo na talaga na malapitan guys. Mababasa mo na ng todo yung specs nila, yung presyo. Yan. Kahit saan ka tumingin dito guys, mapapamangha ka dito. Ganda ng mga unit nila guys. Ikaw na lang iniintay dito, pera na lang para mabili mo yung unit na to guys. Mamimili ka na lang dito guys. Same time pa rin dito sa ano, sa ibaba, yung mga accessories, scope, yan, mga bala. Tapos ito yung mga pistol, yan. Mga iba't ibang klaseng pistol dito guys. Dami-dami na lang display. Mananawa ka talaga dito guys. Hindi pa rin sila nagbabago ng presyo. Uh, same uh, price pa rin. Katulad ng dati pa rin doon sa lumang location nila. Talagang location lang talaga yung saka yung uh, new location lang talaga yung nabago. Pero yung presyo hindi pa rin, hindi pa rin sila nagbabago ng presyo. Hindi pa rin sila nagtataas. Wala pa tayo sa kalahati ng display nila guys. Andito pa lang tayo sa bandang gitna pa lang tayo na ano, kalagitnaan pa lang ng ano. Ganda ng kamada ng ano nila, ng display nila guys. Mananawa talaga dito yung ano. Talagang mapapabili ka ng di oras dito pag pumasyal ka dito sa Vincent Hobby Shop. Talagang mamimili ka na lang talaga guys. Brand new. At ang warranty dito guys, uh, lifetime warranty. Basta't itatago nyo lang yung ano, yung resibo nyo guys. Huwag nyo iwawala yung resibo nyo. Tapos napakabait pa ng mga crew dito guys. Hindi katulad ng ibang mga <laughs> yung mga staff na pag nagtatanong ka mga hindi kayo naiintindi guys. Dito napakabait talaga ng mga staff dito ng ano, Vincent Hobby Shop. Salute talaga dito sa mga ano, staff ng Vincent Hobby Shop. Sobrang bait. Guys, ito yung mga stock nila ng ano, uh, pistol. Yan, dami. Hanggang itaas yan guys, yung pistol na yan. Yung mga display nila hanggang itaas.
Yan guys. Mamimili ka na lang dito lang sa mga gamit dito sa mga unit guys. Dami nilang display. Sangkatotak ang display dito guys. Yan. May napasabay ako dito ano, man namimili ng ano, ng unit kasi katatapos lang ng gun ban. So yan, pwede na ulit pumili dito guys. Ito yung mga display nila. Meron namang ano, respeto na lang sa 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 shop. At may mga naka-sign naman na bawal hawakan o hipuin. So magtanong na lang siguro, mas maganda magtanong na lang kung may kailangan. Yan, ito yung mga ano nila. So yun, pag may kailangan kayo guys, pasya na lang kayo dito sa Vincent Hobby Shop guys. Location dito sa may East Wing.